Bawat araw, tayo'y humaharap sa mga nangyayari sa lipunan. Mga pangyayari na nakakaapekto sa ating lahat. Mga pangyayari na kailangan tayong makialam. Kaya nabuo ang programang ito. Issue 101. Tumatalakay sa mga isyu ng ating lipunan. Mga isyu na dapat nating pakialaman. Mga isyu na may malaking kaugnayan sa ating kapaligiran. At mga isyu na may kaugnayan sa ating gobyerno. Issue 101. Narito ang inyong tagapagsalita. Issue 101.
You're with Senior Simon.
Senior Simon. Senior Simon. Issue 101.
Luzon! Visa! Hey! Ulit, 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 ulit. Luzon! Visayas! At Mindanao! Buong bansa, buong Pilipinas, buong mundo na may Pilipino. Welcome sa isa namang episode ng ating palatuntunan ng araw ngayon na Biyernes at 13 ng Hunyo taong 2025.
Issue 101.
Friday the 13th! Friday the 13th ngayon mga ka-isyo. Welcome po sa inyong lahat dito sa ating palatuntunan ng Issue 101 kung saan tatalakayin po natin sa episode ngayon mga ka-isyo. Itong babaeng rider sa lungsod ng Mandaue sa lalawigan ng Cebu ang gumawa ng stunt sa highway mismo ng lungsod. Inilagay ng babaeng rider ang sarili at ang ibang mga motorista sa peligro. Ba't paligro to? Peligro nang binitawan nito ang manobela habang tumatakbo ang motor at umupo pang patagilid habang nagmamaniho. Ang dami na palang babaeng rider na mga loko-loko. Ang naturang video ay naging viral at umani ng iba't ibang reaksyon ng mga netizen, lalo na dito sa Cebu mga ka-isyo. Ayon sa mga lumabas na ulat, iimbestigahan ng HPG Region 7 ang pangyayari. Sino kaya ang babaeng ito? Mayroon bang nanonood sa atin dito na makakatukoy, makapagbigay sa atin ng pangalan ng babaeng nagpabida? Mapaparusahan ba siya? Ano kaya ang posibleng parusa na ipataw sa babaeng iyon?
Talagang nawawala na ang mga iilang babae ng respeto sa kanilang sarili mga ka-isyo. Pero bago po natin umpisahan ang ating talakayan, huwag po kalimutan na mag-like sa video na ito. I-click nyo po ang subscribe button at ang notification bell sana all para kayo ay mapapalahanan kung sakasakaling tayo ay may live stream katulad nito. At huwag po din ninyong kalimutan i-follow nyo po at i-like ang ating Senior Simon 101 na Facebook fan page. Isama nyo na rin ang ating X, TikTok at ang ating Instagram para po kayo din ay makapanood kung ano man ang mga video ang ating i-upload doon. Kahit wag na po na tayo ang magpaligoy-ligoy pa. Basahan natin ano ba to? Umpisa na po natin ang ating talakayan dito sa ating palatuntunang kasama po niyong lingkod na si
Issue 101, Senior Simon.
Alright. Welcome po sa inyong lahat dyan na nanonood sa atin dito. Kung gusto nyo pong magpa-shoutout, shoutout. Kung gusto nyo shoutout, shoutout lang. Pwede po kayong mag-chat sa atin dito at ating basahin ang inyong mga pangalan at ang inyong mga mensahe para sa shoutout po natin dyan sa mga nanonood po sa atin. Na walang nanonood sa atin dito. Very good! Makapagpahayag tayo na walang makapaghinto, makapagpigil o makaharang sa ating mga pwedeng ilahad dito. Anyway mga ka-isyo, dito tayo na sa ating tatalakayin. Dahil mga ka-isyo, ito ha, ito. Ito po ay isa sa mga naging viral. Yung babaeng mayabang din na isang influencer, isang ano ba to? Vlogger ba to? Itong nakapangalang Aliana Marie Aguinaldo. Dahil mga ka-isyon sa kanyang kayabangan at dahil binubusinahan siya or parang nag-overtake siya mga ka-isyo, itong si Aliana nag-overtake doon sa pick-up truck at pagkatapos dahil hindi siya parang malapit siyang nasagi, hindi kaagad siya nakapag-overtake. Ito ay nag-pipinger mga kaisyo, hindi sa kanyang sarili.
Nag-dirty finger siya sa nagmamaniho sa pick-up. So ang nangyari sa kanya ay, ayon sa ulat na to, LTO issues show cause order versus Lady Rider in viral road rage video. Ito ang kay Aliana. At yung mayroon pang isang video mga ka-isyu, I think sa Mindanao yon, na ang gamit ng motor ay NMAX na nag-counterflow at umiwas pa sa mga pulis na nagmamando ng trapiko at checkpoint. Napanood nyo ba din yon mga ka-isyu? Ha? Yung video na yon? Oh, yung video na yon din mga ka-isyu ay babae din ang rider ng motor at umiwas doon sa mga traffic enforcers, doon sa mga pulis habang siya ay nagka-counterflow. So ibang-iba na ngayon mga ka-isyu ang ugali ng mga rider na mga babae. Imbes ka respeto, kagalang-galang sana ang mga rider na mga babae dahil po sila po ay mahinang bahagi ng kasarian ng tao mga ka-isyu, na imbes na ang ibang mga motorista, lalo na ang mga kalalakihan, ay magbigay ng respeto sa kanila, itong mga babaeng katulad nitong si Aliana mga ka-isyu, na hindi natin napag-usapan dahil busy-busy po ang inyong lingkod, mawawalan ng respeto ang mga tao, lalo na ang mga kalalakihan. Dahil mga ka-isyu, ito po, ito. Ang naging viral na video mga ka-isyu at nakakuha ng sari-saring reaksyon ng mga tao mga ka-isyu. At kunin natin itong pinost ng Brigada News FM Cebu mga ka-isyu. Tingnan natin, wag na lang natin itong lagyan ng audio. At sa tatlong nanonood sa atin dito, palakpakan sa inyo. Kung gusto nyo pong samahan ako sa pamamagitan ng pag-shoutout, anong nangyari? Ay, akala ko naputol. Paki-chat lang dyan mga ka-isyu dito sa ating YouTube channel. At kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, at para makilala nyo sino si Senior Simon, paabutin nyo hanggang 5,000 subscribers at makikita nyo kung sino si Senior Simon.
So ito mga ka-issue, makikita po natin dito ang klase ng kanyang pagtakbo. Ito yung ewan ko kung pula ba to o pink. Dahil sa paningin ko mga ka-issue, ito ay parang pula. Pula ang kanyang suot at may motor siyang, anong motor nito? Ah? Anong motor nito? Ha? Parang Mio to? Mio o street kasi street. Kung hindi po ako nagkakamali, kung hindi po ito Mio, ito po ay Click. Ano sa tingin nyo dyan mga ka-issue sa mga nanonood sa atin dito? Click ba to o kasi ang Click ay isa lang, ano, hindi. Yung Mio isa ang ang shock absorber. Isa din itong shock absorber na to sa kaliwang bahagi lang ng motor. Baka nga ito ay isang Mio. So tingnan nyo mga ka-issue kung ano ang galaw ng babaeng ito. Na imbis, lalo lang sa mga dyan sa daan, na magbibigay tayo ng galang at respeto sa mga babaeng mga riders, itong klase ng babaeng ito mga ka-issue ay nakapagbababa ng respeto ng mga kalalakihan sa mga motorista o mga babaeng rider. Yan, no? Pagpasok pa lang niya mga ka-issue sa eskinita, ito po ay bahagi ng Maguikay. Ito mga ka-issue, para maklaro po niyong maigi kung saan nangyari ito. Alam ko to mga ka-issue dahil ito po ay nangyari mismo dito sa Cebu, sa bahagi ng Mandaue. So ang pinangyarihan kasi itong pag-iwang-giwang ang parang stunt mga ka-issue nitong babaeng ito, ito yung bahagi. Dito po siya dumaan. Ito, Mandaue City po to mga ka-issue. Yan, sa bahagi ng AC Cortez Avenue. Dito mga ka-issue sa flyover ng Maguikay. Pakaliwa siya dito sa bahaging to. Kung titignan po natin, ito po ang kanyang dinaanan. Oh. Yan ha, dyan siya dumaan. Galing siya dito sa bahagi ng AC Cortez Avenue, papasok patungong MC Briones Street, pakaliwa. Dyan mga ka-issue, dito siya pumasok. So ang kanya kasing paraan ng pagtakbo ay mabilis at pagiwang-giwang ang kanyang pagtakbo mga ka-issue. Parang nakahit-hit siya. Parang mayroon siyang nasinghot na magandang amoy na nakapagpalutang ng kanyang utak.
Ah, nilagpasan niya ang karamihan ng mga motorista o rider na mga lalaki mga ka-issue. Oh, tingnan nyo, parang sumasayaw-sayaw pa siya. Grabe mga ka-issue. Ayan, ayan, oh. Ah, tingnan nyo mga ka-issue ha. Okay, so nakasignal naman, no, may kortesiya naman niya itong babaeng to. Pero tapos, oh, binilisan niya ang kanyang pagtakbo. Ah, nilampasan niya ulit ang mga ilang mga rider, lalo na mga kalalakihan. At yan, oh, okay, so bumagal pa siya mga ka-issue. Nagsisignal naman itong gagang to. Tapos, ito na mga ka-issue, tingnan nyo, parang giwang-giwang, oh, oh. Ah, oh, bumibitaw pa. Ayan, kasi inayos niya ang kanyang buhok. Grabe. Grabe to mga ka-issue. Binitawan niya ang kanyang manobela para ayusin niya ang kanyang buhok. At hindi lang ito ang ginawa niya mga ka-issue. Maliban dyan ay umupo pa siya na nakatagilid. Oh, habang, oh, pwede ba itong, hindi pala ito. Malakihin ba ito? Ah, hindi pala. Ang text lang pala ang lalaki. No? Take note po mga ka-issue, ang lugar na to ay highway. Ah, lalabas tayo muna. Oh, dito na sa bahaging ito, this is a highway. Marami ang mabilis na mga sasakyan dito. Ayan. Oh, galing siya ditong bahaging ito mga ka-issue. At binabaybay niya itong bahagi na to. Dito siya bumitaw sa kanyang manobela. Pagkatapos ay umupo pa siya ng patagilid mga ka-issue habang umaandar ang kanyang motor. Ah, tapos, grabe. Sumasayaw pa para talagang nakasinghot ng ibang amoy. No, parang amoy chiko. Or by the way, di ko pala alam kung anong amoy niya na. No, parang iba ang nasinghot nito mga ka-issue. Oh, ayan, oh. May patuwad-tuwad pa itong gagang to. Oh.
Ano kaya ang baka hindi talaga nakain mga ka-issue. Baka nakasinghot ito ng ewan nating amoy. No, yung amoy na amoy niya mga ka-issue. No. Hindi ba ito isang ano, kayabangan o kagaguhan, kagagahan na ganito mga ka-issue ang asal niya sa daan? Daan na highway pa, maraming mga sasakyang bumabaybay, tapos nagserko-serko siya, hindi naman serko-serko na patambling-tambling, pero serko-serko na ewan natin, nagpapakita ba siya ng kanyang kayabangan dito mga ka-isyo? Oh, mali pa ang kanyang signal. Nagsisignal pa siyang pakaliwa imbis na, I mean pakanan imbis na pakaliwa dahil papasok siya dito sa harapang bahagi mga ka-isyo. Pumapabor siya sa kaliwang bahagi ng kalsada. Oh. Ah, grabe yan mga ka-isyo. Oh, pagiwang-giwang ng papasok. Ano sa tingin nyo? Kaya ang introduction ko kanina, mawawalan tayo ng respeto at paggalang mga ka-isyo dito sa mga ilan lang to. This is exceptional. Yes, totoo yan. Pero dapat ang mga ganitong tao, katulad yung nagfi-finger, yung isang sa Mindanao ba yon, yung naka-inmax na babae na nag-counterflow at umiwas doon sa mga pulis na nag-checkpoint, dapat tanggalan na ito forever ng pribilehiyong makapagmaniho ng anumang klaseng sasakyan. Oh, naayos pa ang kanyang buhok. Yung, kasi may iba kasing nagsabi na tayo daw ay inggit lang or yung mga negatibo ang komento ng sa babaeng ito sa kanyang, oh, tingnan nyo mga kaisyuhan, nakapag right turn signal siya tapos hindi pala siya kakanan, sisingit pala siya sa harapan ng pila mga kaisyo. In other words, papakaliwa pala siya. So mamawalan kasi imbes na yung mga kalalakihan, tingnan nyo pagmumukha niyan mga kaisyo. I-screenshot nyo yan mga kaisyo, yung pagmumukhang yan.
No? Itong si, hindi si Aliana yon ha. Itong si Aliana parang lalaki nakatalikod. Ito namang dahil yung isang nabasa ko mga ka-issue na para malapad daw yung shoulder ni Aliana. Ito namang isa mga ka-issue ay parang lalaki ring lasinggero. Parang lalaking lasinggero. So ano ba ang latest na ulat tungkol sa babaeng ito? Ito mga ka-issue, galing sa Brigada News or sa website mga ka-issue ng Brigada News. Sabi dito, Lady Rider under probe for dangerous stunt on Cebu Highway. Authorities are investigating. So, iniimbestiga na ito ng mga otoridad itong babaeng nasa video mga ka-issue na gumawa ng kahindik-hindik kagilagilalas na maniobra sa National Highway ng Mandaue City, Cebu. The video, which gained attention on social media, shows the rider letting go of her motorcycle handlebars, leaning sideways and dancing while the vehicle was moving. O, pasayaw-sayaw pa nga. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Wilberto Parilla, Director ng Highway Patrol Group Region 7 or HPG-7, sa isang interview, kinumpirma nito sa Brigada News FM Cebu noong Biyernes. Ay, ngayon lang pala to. Ngayon, kanina, o, Biyernes, that they will conduct a thorough investigation into the incident. Parilla said the rider clearly violated traffic laws based on the actions seen in the video. So HPG-7 will submit the investigation result to LTO Region 7, which will determine any possible penalties or sanctions against the rider. Parilla reminded motorists to always prioritize road safety, not only for themselves but also for the safety of others on the road. Sabi ni Parilla, ha, tandaan nyo mga motorista, ma four-wheel drivers man kayo, driver ng or nagmamaniho ng motor, na dapat ninyong isaalang-alang ang road safety. Hindi lang para sa inyong sarili, kundi pati na rin sa lahat na gumagamit ng kalye nasa daan mga ka-isyo. So ang posibilidad ng kanyang violation will be under RA 4136 mga ka-isyo, or itong reckless driving. Ha? Ang reckless driving, saan ba yun? Article, aha, reckless.
Illegal use. Ito na. Right away, turning and parking, traffic rules. Yan. Section 48. This is RA 4136 mga ka-isyu, ang batas na nagmamando sa sinuman ang gumagamit or nagmamaneho na under Section 48, no person shall operate a motor vehicle on any highway recklessly. So anong ibig sabihin nito mga ka-isyu? Na walang pakundangan or walang pag-alala sa sino man ibang mga nagmamaneho o nasa kalsada, ibang sasakyan man yan mga ka-isyu o mapa-pedestrian. Kasama na yan yung mga nagbibenta sa kalye, sa gilid o nasa bangketa. Without reasonable caution, considering the width, traffic grades, crossing curvatures, visibility, and other conditions of the highway and the conditions of the atmosphere and weather are, or so as to endanger the property or the safety or rights of any person or so as to cause excessive or unreasonable damage to the highway. May iba kasing magsasabi na wala namang nangyari, wala namang nasaktan sa ginawa nitong babaeng ito. Pero sa iba kasing mga nag-iingat ng nagmamaneho, na alam naman nila na kung ganito ang iyong asal sa kalye, baka magkaroon ng aksidente. Dahil hindi natin alam ang sirkumstansya o mangyayari mga kaesyo pag nagkataon mga kaesyo. Ewan natin kung may pera ba tong babaeng to para igagasto o panggastos mga kaesyo sa kung sino man ang kanyang maaabala. Basahin natin mga ilan ditong mga komentaryo. Sabi nitong isa mga kaesyo, pinasukan daw ng yawa ang babaeng yan. Si Vincent Brian Escatron Tangaro. Sabi ng isa dito, ha, ipatawag sa LTO kaagad-agad. Dayon kuot, kuha daw ng panyo at punas ng luha at sipon niya. Dahil hingi ito ng tawad. Yung isa pa, hindi tayo makapagsabi na mali siya kasi babae. Kasi ang ibig sabihin nitong si Tommy Logroño ay ang babae ay hindi nagkakamali.
Hindi daw pwedeng magkamali ang babae. Di pa kaingong kamote kay musignal man. Oo. Hindi tayo makapagsabi ng kamote pero yung ibang ginawa niya ay hindi yon kamote, yon ay bulok ng kamote. Ito pong si Moto Laras, hindi tayo makapagsabing o hindi tayo makabadlong. Dahil palagi daw nga tama ang mga babae. Ito na parang may kate. Saan kaya ang kate may kate sa kanya mga kaisyo. So yan mga kaisyo, ang atin pong episode ngayon dito sa ating palatuntunan ang
Issue 101.
kung mayroon po kayong idagdag dyan, just leave it in our comments kasi nagtapos na po tayo. At kung mayroon pang hahabol para i-shout out, mayroon po kayong 5 seconds! 5 segundo makapag-type dyan, bilisan nyo! At tayo na po'y mamamaalam pansamantala. So hanggang dyan na po muna tayo dito sa ating palatuntunan ng
Issue 101.
ito po ang inyong lingkod na si Pansamantala po muna ang mamaalam.
Senior Simon.
Babalik tayo mamaya para sa susunod nating talakayan dito sa ating YouTube channel, ang Senior Simon. Abangan! At atin po pag-usapan ulit ang mga pangyayari sa pangyayari politikal, of course, tungkol sa impeachment at yung ibang mga ingay na mga kaugnayan sa impeachment mga kaisyo. So hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod ulit na si Pansamantalang mamalam para sa palatuntunang.
Senior Simon. Issue 101.
Tandaan, mas lamang ang may alam. Bye-bye!
At yan ang Issue 101. Ang hiling natin sa mga kinauukulan ay umaksyon. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa inyong pagsubaybay.